Mali ang paninindigan ng mga defensor Katoliko. Mali ang paninindigan ng mga defensor Katoliko. Mali ang paninindigan ng mga defensor Katoliko sa sinasabi ng ating Panginoong Kristo na nakatala sa Mateo labing-sais eighteen. Ang sinasabi po niya rito ay hindi pananaigan ng kapangyarihan ng kamatayan ang mga kaanib sa kanyang iglesyang itinayo, sapagkat bagaman sila'y mamatay, ay muli silang mabubuhay.
Akin na ang buong sanlibutan.
Inutil! Tarantado!
Na under sa domination ni Satanas. Take notice, I'm here already.
Ako po si Ka Burnok at ito ang FactBusters! Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang episode ng FactBusters P H. Inamin na ng mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo na may kaugnayan ang Iglesia Katolika sa iglesia na itinayo ng ating Panginoong Kristo sa Jerusalem. Eto, pakinggan muna natin yung kanilang pag-amin.
Sapagkat ang Iglesia Katolika bilang isang organisasyon o samang pang, samahang pangrelihiyon, yan po ang organisasyon, pagka sinusuri pabalik, yan ang dating Iglesia ni Cristo.
Ayan, klaro po yan mga kababayan. Yung Iglesia Katolika daw mga kapatid ay dating Iglesia ni Cristo na itinayo sa Jerusalem. Katunayan, mababasa din natin yan dito po sa Pasugo Magazine, March to April nineteen ninety-two sa page twenty-two, ganito po ang ating mababasa. The Church of Christ during the time of the Apostles became the Catholic Church of the Bishops in the second century. Yan po ang ating nabasa dito po sa kanilang Pasugo Magazine, mga kababayan. Pero ayon po sa kanila, itong mga ministrong ito, ang iglesia na itinayo ni Kristo sa Jerusalem daw ay natalikod noong namatay na ang mga apostol. Ito, pakinggan niyo po ang kanilang pahayag, mga kapatid.
Okay.
Pinatunayan po natin na yung iglesyang itinayo ng Panginoon Kristo na nagsimula sa Jerusalem, yun po ay natalikod sa pananampalataya pagkamatay ng mga apostol.
Tama, yan ang ating tinuturo rito. Mm.
Pero mga kapatid, tinitindigan natin na hindi po maaaring matalikod ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Jesucristo. At isa po sa ating patunay ay itong nasa Mateo sixteen eighteen, dahil ang pahayag dito, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Ibig sabihin, hindi raw magsisipanaig yung pintuan ng Hades laban sa iglesia na itinayo ng ating Panginoong Jesucristo, mga kapatid. Ito ang isa sa mga magpapatunay na mali itong aral ng Iglesia ni Cristo ni Manalo tungkol po sa apostasya o total apostasy o yung pagtalikod ng iglesia na itinayo ng ating Panginoong Jesucristo noong unang siglo. Sa ating episode ngayon, eh, tatalakayin po natin itong naging pahayag ng Iglesia ni Cristo ni Manalo sa paggamit ng Mateo sixteen eighteen ng mga Katoliko para depensahan itong sinasabi nating pagiging Iglesia ni Cristo ng Iglesia Katolika, mga kapatid. At hindi po matatalikod sa pananampalataya ang iglesyang itinayo ng ating Panginoong Jesucristo noong unang siglo. At ayon sa kanila, eh, yung may mga talata tayong uh, ginagamit. Ay halimbawa, itong Juan twenty-seven hanggang twenty-nine, Mateo sixteen eighteen, Mateo twenty-eight nineteen hanggang twenty. Kaya nag-iwan sila ng tanong sa kanilang video kung wala nga bang naganap na apostasya sa unang iglesia ni Kristo. At ayon sa kanila, eh meron daw. Eh alam naman natin kung ano yung kanilang pinaniniwalaan, itong mga taga-iglesia ni Kristo tungkol po sa iglesia na itinayo ni Kristo sa Jerusalem. At nabasa na po natin kanina, ayon dito, yung iglesia ni Kristo sa Jerusalem, mga kapatid, naging Iglesia Katolika sa ikalawang siglo. Pero mga kapatid, ayon po sa kanila, eh natalikod daw itong iglesia na itinayo ni Kristo sa Jerusalem. Kaya ang tanong, ano ba ang mapanghas na pahayag ng ministro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo sa kanyang programang Ang Pagbubunyag ni Victor Sandoval tungkol sa iglesia na itinayo ni Kristo sa Jerusalem? Ito, pakinggan ninyo si Victor Sandoval, mga kapatid.
Mga kaibigan, sa pagkakataong ito ay ibubunyag po namin sa inyo ang uh, napakalaking kamalian ng paniniwala at paninindigan ng Iglesia Katolika Apostolika Romana sa pagsasabing wala raw naganap na pagtalikod sa unang Iglesia ni Cristo.
Mga kaibigan, sa marami ng pagkakataon ay pinatunayan po namin sa inyo sa pamamagitan ng programang ito at ng iba pang mga programang pangrelihiyon ng Iglesia ni Cristo ang ukol po sa naganap na apostasy o pagtalikod ng mga kaanib sa iglesyang itinayo ng Panginoong Hesukristo noong unang siglo sa tunay na pananampalataya. Ang resulta ng pagtalikod na ito ay ang Iglesia Katolika Romana na siyang sumunod sa panahon ng mga apostol.
Kita nyo na mga kababayan? Ayon po mismo, straight po sa kanyang mga sinasabi, ang iglesia na itinayo ni Kristo sa Jerusalem daw ay natalikod noong namatay na ang mga apostol, at yung uh, term nga ay apostasy. At yung Iglesia Katolika daw ay produkto ng pagtalikod ng iglesia na itinayo ni Kristo noong namatay na ang mga apostol. Kaya nga ito yung nakasulat sa nasabing Pasugo Magazine na ating binasa kanina. Heto mga kapatid, panoorin nyo naman itong pasaring ni Victor Sandoval sa Iglesia Katolika. Eto, pakinggan ninyo siya mga kapatid.
Kung kailan naganap ang ibinabala ng Panginoong Hesukristo at ng mga apostol ukol sa pagbangon sa loob ng Iglesia ni Cristo noon ng mga bulaang propeta na magtuturo ng mga aral na kasinungalingan. Ito po ay pinatutunayan maging ng napakaraming mga aral sa loob ng Iglesia Katolika na salungat sa mga aral po ng Diyos na nakasulat sa Biblia.
Ba, grabe naman yung pasaring mo na yan, ha? O, sige, susuriin natin. Baka baligtad yung mangyayari. Eh, tandaan po natin, base po sa ating binasang talata kanina sa Mateo sixteen eighteen, hindi po maaaring matalikod ang buong iglesia na itinayo ng ating Panginoong Kristo. Kasi sabi nga dito, ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Eh alam din naman ito ng ministro ni Manalo na ito yung aral ng Iglesia Katolika eh. O katunayan, ito, pakinggan natin yung aral ng Iglesia Katolika base sa bibig ni Victor Sandoval. Ito, pakinggan natin siya mga kapatid.
Ang paniniwalang ito ng Iglesia ni Cristo at paninindigang ito ay mahigpit namang tinututulan maging ng mga defensor Katoliko. At gumagamit pa nga sila ng mga talata sa Biblia para kanilang panindiganan o mas angkop na salita na pangatwiranan ang sinasabi nila na wala raw naganap na pagtalikod sa unang Iglesia ni Cristo. Ang isa rito ay ang nakasulat sa Mateo sixteen eighteen. Mabuti basahin natin ang nilalaman ng talata. At tignan natin kung paano nila ito inuunawa at pilit na pinangangatwiranan.
Mateo labing-sais eighteen. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Ang pahayag na ito ng ating Panginoong Kristo ay tungkol sa kanyang iisa at tunay na iglesyang itinayo. Na, sina- na sinabi niya na ang kanyang iglesyang ito ay hindi pananaigan ng mga pintuan ng Hades. Paano po ginagamit ng Iglesia Katolika ang talatang binasa natin para panindigan na nila at ituro nila na hindi raw matatalikod sa pananampalataya ang iglesyang itinayo ng Panginoong Hesukristo? Dala po namin ang isang aklat ng Iglesia Katolika na pinamagatang Siyang Inyong Pakinggan, ang Aral na Katoliko, sa pahina setenta y nuwebe. Ganito ang sinasabi sa aklat na ito. Ang pamamahala ng Santa Iglesia. Ipinagkatiwala ni Hesukristo ang pamamahala ng kanyang iglesia sa mga apostol at sa kanilang mga kahalili. Inilagay niya na parang pinakapuno ng buong iglesia si San Pedro. Ang nauna, noong sabihin niya sa kanya, sinasabi ko sa iyo na ikaw ay Pedro. Pedro ay ang wikang Arameyong Kefas na ang kahulugan ay bato. At sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang pintuan sa makatuwid ang kapangyarihan ng impyerno ay hindi mananaig sa kanya. Mateo labing-sais eighteen. Alinsunod po sa aklat na binasa natin ay ikinukot ng mga otoridad Katoliko ang ipinahayag ng ating Panginoong Kristo sa Mateo labing-sais eighteen na sinasabi ron na ang iglesyang itinayo niya ay hindi pananaigan ng impyerno o ng kapangyarihan ng Hades. Kaya ano ang konklusyon ng Iglesia Katolika Romana? Hindi raw pwedeng matalikod ang tunay na iglesyang itinatag ng Panginoong Kristo, sapagkat ang panini- paniniwala nila, eh kung ito raw ay matatalikod, sa mga today, mapananaigan ng impyerno. At may binabanggit pa nga ang mga defensor Katoliko na, eh pagkaroon nagkaganon, eh di talunan ang Panginoong Kristo. Nagtayo siya ng iglesia, pagkatapos ay matatalikod. Mga kaibigan, wasto kaya o tama kaya ang pagkaunawa nila sa mga talata ng Biblia na kanilang pilit na pinagbabatayan sa kanilang paninindigan at pagsasabing wala raw naganap na pagtalikod sa unang iglesia ni Kristo?
Nako, mukhang sasabihin ko na ata na tama yung paniniwala ng Iglesia Katolika. Ha? Pero alam ninyo mga kapatid, nagbasa po siya ng aklat, ano? Siya ang inyong pakinggan ni Enrique Demont. Ayan, nakikita nyo sa screen. Yan yung naging pahayag niya sa page seventy-nine na nagbatay nga siya sa Mateo sixteen eighteen para sabihin hindi matatalikod ang tunay na iglesia na itinayo ng ating Panginoong Kristo na ayon naman sa paniniwala ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, itong Iglesia ni Cristo na itinayo ng ating Panginoong Kristo sa ikalawang siglo, yan po ay naging Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero ano kaya ang palusot niya nitong si Victor Sandoval para sabihin mali ang pagkaunawa ng mga Katoliko sa paggamit ng Mateo sixteen eighteen para sabihin hindi tumalikod ang iglesia na tatag ni Kristo dahil nga sinasabi dito, ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Ito, pakinggan natin yung kanyang pahayag.
Alin po kaya ang tinutukoy na Hades, yan ang ating pag-aralan, na hindi po mananaig sa iglesyang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo? Ang babasahin namin sa inyo ay isang salin po ng Biblia. Magandang Balita Biblia. Ito po ay pinagtulungang isalin ng mga parit Protestante. Diyan din po sa Mateo sixteen eighteen, ganito ang pahayag ng Biblia. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Mga kaibigan, ang binanggit po o kahulugan po ng binanggit ng Panginoon Jesucristo na Hades na hindi makapananaig sa kanyang iglesia, batay po sa talatang binasa natin, ay ang kapangyarihan ng kamatayan. Ano pong ibig sabihin nun? Na hindi makapananaig ang kamatayan sa iglesyang itinayo ng ating Panginoon Jesucristo. Ang ibig sabihin ba, yung mga kaanib sa tunay na iglesia, sa tunay na iglesyang itinayo ng Panginoon Jesucristo ay hindi na makakatikim o hindi makakaranas ng kamatayan? Hindi po namin bibigyan niya ng sariling opinion o paliwanag. Bayaan natin ang Panginoon Jesucristo pa rin ang sumagot sa ating katanungan. Sa Juan onse twenty-five ay ganito po ang maliwanag na nakasulat sa Biblia. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang pagkabuhay na mag-uli at ang kabuhayan. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, gayon may mabubuhay siya." Mga kaibigan, sa talatang ito ay may pinatutunayan ng ating Panginoon Kristo na mga tunay na sumasampalataya sa Kanya, alalaong bagay silang mga kaanib sa tunay na iglesyang itinayo niya, ang sabi ng ating Panginoon Kristo, bagamat sila'y mamatay, ay mabubuhay siya.
Kaya hindi po nangangahulugan na pagka ang tao ay umanib sa tunay na Iglesia ni Cristo ay hindi na mamamatay. Itinakda po sa lahat ng tao yon pagkatapos po ng, na magkasalang mga unang nilalang ng Diyos. Pero napakadakilang kapalaran po makabilang sa mga tunay na sumasampalataya, sa mga tunay na kaanib sa Iglesia ni Cristo, sapagkat bagamat sila'y mamatay, sila po ay mabubuhay. E kailan po muling mabubuhay ang mga nangamatay na kaanib sa tunay na Iglesia ni Cristo? Pinatutunayan po yan ng Apostol Pablo sa unang Tesalonika, dito po sa four sixteen hanggang seventeen. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ng Panginoon sa hangin, at sa ganito'y sasa Panginoon tayo magpakailanman. Mga kaibigan, sino po ang mga nangamatay na pinatutunayan po ng Biblia na bubuhay mag-uli para magtamo ng buhay na walang hanggan? Sila po ang mga namatay kay Kristo. Alalong bagay, mga kaanib sa tunay na Iglesia ni Cristo, yung mga dinatnan na nabubuhay pa, sapagkat darating ang Panginoon Kristo, hindi naman lahat ay patay. May darat ng nabubuhay pa na mga kaanib, na mga tapat na Iglesia ni Cristo, sila ang wikay aagawin kasama nila sa mga alapaap para sa mga Panginoon magpakailan-kailanman. Kaya nga po, mga kaibigan, dito po, tinitindigan ng Iglesia ni Cristo. Mali ang pagkaunawa, mali ang pagpapakahulugan ng mga tagapagturong Katoliko, mali ang paninindigan ng mga defensor Katoliko sa sinasabi ng ating Panginoon Kristo na nakatala sa Mateo sixteen eighteen. Ang sinasabi po niya rito ay hindi pananaigan ng kapangyarihan ng kamatayan ang mga kaanib sa kanyang iglesyang itinayo, sapagkat bagaman sila'y mamatay, ay muli silang mabubuhay.
Ay, okay, ganun pala yun. Nako, grabe naman yung explanation niya. <laughs> Nako, nung napanood ko ito, talagang nakakatawa mga kababayan, ano? Eh, ayon po sa kanya, dahil namatay ang mga apostol, kaya ang ibig sabihin ng Mateo sixteen eighteen ay ang pagkabuhay ng maguli ng mga apostol, kaya hindi mananaig ang kamatayan laban sa iglesyang kanyang itinayo. At alam naman natin mga kapatid, binatayan niya yung magandang balita Biblia na salin ng Mateo sixteen eighteen na pag sinabing Hades ay kapangyarihan ng kamatayan. At ito daw uh, kapangyarihan ng kamatayan, hindi raw magtatagumpay laban sa kanya, ayon po sa nakasulat na ito. Gumamit din siya ng isang talata, Juan onse twenty-five, para patunayan na namamatay naman ang mga apostol. Pero Bagamat siya'y mamatay, gayon may mabubuhay siya. Yung mga sumasampalataya kay Kristo, bagamat siya'y mamatay, eh, mabubuhay po sila. At kailan daw sila mabubuhay? Ayon po sa Biblia, ayon din kay Mister Sandoval, ang mga nangamatay kay Kristo, sila daw yung unang mga bubuhay na maguli. Na mababasa naman natin, Unang Tesalonika four sixteen. At sabi niya, mali daw ang paninindigan ng mga defensor Katoliko tungkol sa Mateo sixteen eighteen sa paggamit nga ng nasabing talata para sabihin hindi matatalikod ang tunay na iglesia na itinayo ng ating Panginoong Kristo sa Jerusalem. Eh, ang tanong, totoo ba ito mga kapatid? Susuriin po natin. Balikan natin yung kanyang ginamit na talata, mga kapatid. Mateo sixteen eighteen ng Magandang Balita Biblia. Alam niyo yung ginawa niya, mga kapatid. Nag-focus po siya doon sa salitang kamatayan. Pero tandaan natin, mismo sa talatang ito, nagsasabi, hindi po yung kamatayan, yung hindi magtatagumpay laban sa iglesyang itinayo ng ating Panginoong Kristo, kundi yung kapangyarihan ng kamatayan. Mali pala itong Sandoval na ito eh. Eh, ang tinutukoy ba ng kapangyarihan ng kamatayan ay ang kamatayan ng mga apostol? Eh, saan ba galing o kay sino ba galing ang kapangyarihan ng kamatayan na ito? Eh, sabi nga kanina ni Victor Sandoval, Biblia ang ating gagamitin. Eh, di gagamitin ko na rin, Biblia din ang ating gagamitin. Babasahin natin mga kapatid dito po sa two fourteen ng Hebreo, ganito po ang ating mababasa. Dahil sa ang mga anak na tinutukoy niya ay tao, naging tao rin si Jesus, at tulad nila'y may laman at dugo. Ginawa niya ito upang sa pamamagitan ng kanyang kamatayan ay mawasak niya ang dyablo na siyang may kapangyarihan sa kamatayan. Napakaklaro po mga kababayan, yung kapangyarihan ng kamatayan, yung nasa kamatayan, yung kapangyarihan na yon, hawak po ng dyablo. Ibig sabihin, mga kapatid, hindi kaya ng dyablo na ipatalikod ang iglesia na tayo ng ating Panginoong Kristo. Klarong-klaro po yan mga kababayan. Eh ang tanong, bakit kaya ganyan? Eh ang sagot, nasa nasabing talata pa rin. Eh ayon po dito, dahil sa ang mga anak na tinutukoy niya ay tao, naging tao rin si Jesus at tulad nila'y may laman at dugo. Ginawa niya ito Upang sa pamamagitan ng kanyang kamatayan ay mawasak niya ang dyablo. Klarong-klaro po dito mga kababayan, ang ating Panginoong Hesukristo pala, dahil namatay si Kristo sa krus, yun po ang nagpawasak sa dyablo na siyang may hawak ng kapangyarihan ng kamatayan, mga kapatid. Kaya nawasak na ni Kristo ang dyablo sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus. Kaya hindi kaya ng dyablo na ipatalikod ang iglesia na tayo ng ating Panginoong Hesukristo. E tandaan po natin sa unang Korinto fifteen fifty-five, nasaan o kamatayan ang iyong tagumpay? E saan nga ba, mga kapatid? Sa fifty-seven, magpasalamat tayo sa Diyos na nagbibigay sa atin ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Klarong-klaro po yan, mga kababayan, dahil si Kristo nga ang ulo ng iglesia, mga kapatid, at siyang nagtatag ng iglesia na kanyang itinayo. Ibig sabihin, hindi na kaya ng diablo na ipatalikod pa yung iglesia. Klarong-klaro naman yan, mga kababayan, kaya mali po talaga ang unawa ng mga taga-iglesia ni Cristo ni Manalo na ito. Mas klaro nga na hindi matatalikod ang tunay na iglesia, kaya mali pong paninindigan ng mga depensor ni Manalo na ito. Kaya sa sinasabing ito ni Victor Sandoval,
Dito po, tinitindigan ng Iglesia ni Cristo. Mali ang pagkaunawa, mali ang pagpapakahulugan ng mga tagapagturong Katoliko, mali ang paninindigan ng mga defensor Katoliko sa sinasabi ng ating Panginoong Kristo na nakatala sa Mateo labing-sais eighteen.
ang dami mong palusot boy, kaya busted yan, mali yan, nako, palpak na unawa sa Biblia yan, Mister Victor Sandoval. Ano masasabi ninyo sa ating episode ngayon, mga kapatid? Comment down below, mga kababayan. Napakaganda talaga ang maging isang Katoliko dahil hindi matatalikod kailanman ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. At klarong-klaro naman, ulitin nga natin yung video ng pag-amin ni Michael Sandoval. Ito, pakinggan niyo siya uli.
Iglesia Katolika bilang isang organisasyon o samang pang, samahang pangrelihiyon, yan po ang organisasyon, pagka sinusay pabalik, yan ang dating Iglesia ni Cristo.
O, di ba? Inamin na po ni Michael Sandoval, mga kababayan, Ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Kristo, ang Iglesia Katolika, kung ipapaurong pabalik, yan po ay ang iglesyang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Ano masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Comment down below, mga kababayan. At kung like mo ang video na ito, pakismash naman ang like button at mag-subscribe na sa ating YouTube channel, FactBusters P H. Kaya, huwag maniwala sa sabi-sabi. E check muna kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Ka Burnok at ito ang FactBusters!
Uh, mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, FactBuster P H at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Ka Burnok. At abangan niyo si Ka Burnok, no? <laughs> Dahil marami silang siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive. I'll be a witness. I let it shine. I am Catholic. I am alive. I will always follow the Lord of life. I am Catholic. I am alive.